Sa puso ng Jolo, Sulu, nagaganap ang matinding labanan sa pagitan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, AFP, at isang kilalang pangkat ng ISIS. Ang isla, na dating tahimik na paraiso, ay ngayon isang war zone. Sa gitna ng kaguluhan, natuklasan ni Kapitan Miguel Mig Santos, isang veteranong sundalo ng AFP, na may kakaibang kakayahan siya. Kaya niyang makita ang 5 minuto sa hinaharap. Unang napagtanto ni Migs ang kanyang kapangyarihan sa isang kritikal na misyon. Habang siya at ang kanyang koponan ay naglalakbay sa makapal na gubat, bigla siyang nakakita ng bisyon ng isang ambush. Dahil sa kanyang foresight, inutusan niya ang kanyang koponan na magtago sa tamang oras, na nagligtas sa kanila mula sa isang nakamamatay na bitag. Ang kanyang mga kasama ay nagtataka ngunit nagpapasalamat, at nagpasya si Migs na itago ang kanyang bagong natuklasang kakayahan, natatakot sa hindi paniniwala at kawalan ng tiwala. Habang tumitindi ang labanan, ginagamit ni Migs ang kanyang kapangyarihan upang malampasan ang kalaban, hinuhulaan ang bawat galaw nila. Gayunpaman, may kapalit ang mga bisyon. Bawat sulyap sa hinaharap ay nag-iiwan sa kanya ng pisikal na pagod at mental na pagkaubos. Sa kabila nito, nagpapatuloy si Migs. Alam na ang kapalaran ng Jolo ay nakasalalay sa kanyang mga balikat. Isang gabi, nagkaroon si Migs ng bisyon na yumanig sa kanya. Nakita niya ang pangkat ng ISIS na naglalagay ng malaking bomba sa puso ng bayan na nakatakdang sumabog sa loob ng 5 minuto. Ang pagsabog ay hindi lamang magwawasak sa mga puwersa ng AFP, kundi pati na rin sa maraming inosenteng sibilyan. Sa pagtakbo ng oras, kailangang magmadali si Migs upang maiwasan ang sakuna. Tinipon niya ang kanyang koponan at ipinaliwanag ang sitwasyon, isiniwalat ang kanyang kakayahan sa unang pagkakataon. Kahit na may pag-aalinlangan, sinundan nila ang kanyang pamumuno. Pinangunahan sila ni Migs sa madilim na mga kalye, iniiwasan ang mga patrol at bitag na may hindi kapanipaniwalang katumpakan. Nang makarating sila sa bomba, nakita ni Migs ang isa pang bisyon, isang sniper na nakatutok sa kanya mula sa isang kalapit na bubong. Sa ilang segundo na lang, gumawa si Migs ng mabilis na desisyon. Tumalon siya patungo sa bomba, tinatakpan ito ng kanyang katawan habang tinatanggal ng kanyang koponan ang sniper. Na deactivate ang bomba at nailigtas ang bayan, ngunit malubhang nasugatan si Migs.
Sa kabila ng lahat, naging bayani si Migs. Ang kanyang kwento ay nagbigay ng pag-asa at tibay sa rehiyong pinaghihirapan ng digmaan. Ang kanyang kakayahan ay nanatiling lihim, alam lamang ng kanyang mga pinagkakatiwalaang kasama. Habang siya ay nagpapagaling, nagmumuni-muni si Migs sa bigat ng kanyang regalo at sa mga sakripisyong ginawa para sa mas malaking kabutihan. Alam niya na hanggat nagpapatuloy ang laban, naroon siya, 5 minuto sa hinaharap, handang protektahan ang kanyang bansa at ang kanyang mga tao. Kung nagustuhan mo yung ganitong mga kwento, mag-subscribe lamang sa aming channel na Tay Eddie Stories at paki-on na din ng notification bell.